At sa iba pang mga balita, sumailalim ang mga station commander at tauhan ng Quezon City Police District sa isang araw na seminar bilang bahagi ng pagpapalakas ng kampanya ng Philippine National Police laban sa ilegal na droga. Ito ang balita ni Lea Ylagan.
Isang buong araw na sumailalim sa seminar ang mga station commander at tauhan ng station at District Anti-Illegal Drugs ng Quezon City Police District sa P N P Anti-Illegal Drugs Special Operation Task Force. Ito'y bahagi pa rin ng pagpapalakas ng kampanya ng P N P laban sa ipinagbabawal na gamot. Ayon kay AIDSOT Legal and Investigation Division Chief, Police Chief Inspector Roque Merdigia, layo nito na turuan ang mga operatiba ng tamang pagsasagawa ng investigasyon, intelligence gathering, at operasyon laban sa illegal drugs.
Basically sa ngayon, yung drug situation sa uh, Quezon City pinag-uusapan, then setting of targets, identification of targets, then yung ano, yung neutralization phase susunod. So talagang hindi lang ito compliance, kundi talagang uh, after that merong singilan. Ano? Kailangan kung ano binigay mo ngayon na targets, talagang dapat makuha, ma-operate, ma-neutralize.
Sinabi pa nito na sa pamamagitan ng naturang seminar, makikita ang mga barangay sa Metro Manila na nasa watch list sa illegal drugs.
At malalaman na rin kung anong mga barangay sa buong Kamaynilaan ang apektado ng illegal na droga.
Ayon sa mga station commander, malaking tulong sa kanila ang seminar para sa mas epektibong pagsugpo ng ipinagbabawal na gamot.
Napakalaking tulong nito kasi ano to eh, uh, target setting to, tapos target sharing. Kasi alam mo naman ng isang station, we're sharing boundaries.
Ma-update po namin yung mga wanted uh, list and uh, watch list namin pagdating po sa sa droga. Yung involvement po ng mga personality sa each barangay na nasasakupan po namin.
Makatutulong rin ito upang maiwasan ang pagkakadismiss ng kaso kung tama ang paraan ng panghuhuli at pag-iingat sa ebidensya.
Pagkatapos po ng seminar workshop na ito, ang mga operatives po natin ng Station Anti-Illegal Drugs ay magiging proper at susundin na po ang operational guidelines when it comes to anti-illegal drugs operation.
Bukas nakaschedule naman ang Manila Police District, Southern Police District sa Miyerkules, Northern Police District sa Huwebes, habang Eastern Police District sa Biyernes. Lea Ylagan, U N T V News, Worldwide.